Dating O F W, ngayon full-time sa digital biz.
Hi! I am Jelyn Alagase. Former O F W ako from Saudi Arabia for five years. Then, nakilala ko si Mentor Jess through Facebook. Isa po ako sa mga nag-click, nag-how. And I'm so very grateful kasi meron tayong sistema sa digital business na sobrang nakakatulong sa akin na makauwi for good.
Yun. So, Jelyn, bakit ka sumali sa digital business?
Unang-una po, nakita ko talaga yung, ah, result niyo po na yun po yung pwedeng mangyari sa akin if ever na mag-join ako. And kahit natatakot man, talagang nag-take risk ako kasi alam ko sa sarili ko na kung nakaya ng iba, na natulungan niyo po, I'm sure kaya ko talaga.
Yeah. Oo.
<laughs>
Yun. So, ano na po yung naging results mo sa digital biz?
Um, yun po, nung umuwi po ako for good, tinrabaho ko siya and one year pa lang kumita ako ng one million. And of course, ngayon po is talagang consistent na po ang kinikita ko, one hundred thousand per month dahil po sa tulong ng digital business.
Yun. So, Jelyn, ano naman ang message mo sa lahat ng makakapanood ng video na to?
Ayan, so sa lahat na nakapanood ng video na to, this is your sign na gawin mo din to. Kasi kung kami, nagbago yung buhay namin dahil sa ganitong opportunity, and of course, ako hindi lang talaga ako nakauwi for good. Kumita ng malaki, talagang ito na talagang tinodo ko at, um, kung ano yung buhay na nag-aantay sa sa'yo dito. And yun din yung mangyayari sa sa'yo. Then, of course, ang ano kasi mens, um, sobrang ganda ng culture, ang ganda ng sistema na meron tayo sa digital biz na talagang alam ko na makakatulong ko sa'yo. This is the right opportunity na ito yung hinahanap mo. Ito yung sign na matagal mo nang pinagdadasal, katulad namin, na talagang imagine mo yon from ordinary na hindi naman ako nakapagtapos ng college, but right now, isa po ako sa binago yung buhay na nagha-hundred thousand per month, and naniniwala ako kung nakaya ko, I'm sure kaya.
Yeah. So, see you sa Digital Biz! Bye!